Sabi po ng mga netizens, ano kayang nakain na itong si Rendon Labador? Mukhang pumapapel siya ngayon sa ibang paraan na iba daw ang ihip ng hangin dahil ngayon nga ay nagbigay ng public apology etong si Rendon Labador sa mga taong binangga niya, sa mga taong minasama niya, sa mga taong gusto niyang pabagsakin, sa mga taong wala namang ginawang masama sa kanya, pero pilit niyang sinisiraan, ginagawa ng issue at kung ano pa. Katulad po siyempre ni Michael V, Vice Ganda at si Ion Perez. Matindi. Tignan natin. Rendon Labador makes a public apology to Vice Ganda, Ion Perez and Michael V. Ito ba ay paraan ni Rendon Labador para kahit papano ay makabalik siya sa uh, social media? May, may magagawa kaya itong mga hakbang niya na ito upang maibalik yung kanyang mga platform? Mukhang malabo. <laughs> Mukhang mahirap yan. Siguro uh, kay Facebook muna kayo humingi ng apology. Okay? At uh, siguro tignan nyo rin kung ano yung totoong magiging takbo ng inyong social media uh, platforms. Dahil wala kasi talagang inspiring sa ginagawa nitong si Rendon Labador eh. Alam natin na puro kanigahan at gusto lang niya maging kontrabida. Matindi yung kanyang hangarin para pabagsakin ang mga taong malalaki at totoong influencers. Alright, sabi ng mga netizens, takot din pala etong si Labador. Totoo ba to na takot siya? Siguro, okay, dahil yun nga, sa ngayon, nakikita natin wala siyang puwang sa social media. At ito nga siguro ang kanyang paraan para makabalik. Alright, takot daw. Nagkamali ka kasi binangga, uh, binangga mo itong mga tao na hindi naman deserve. Um, titignan, tignan natin kung ikaw ay patatawarin ng mga tao na, na siniraan at binatikos mo ng todo-todo. Alright, so yun.